Pang dokumento na pinapakita nila ay yung mga lumang mapa. Mapa ng ano, mapa ng buong Pilipinas yung pinapakita nila. Kapag nakakaintindi po, pag pinakita mo sa abogado, nakakaintindi sa lupa, malinaw na malinaw na sindikato yan, malinaw na malinaw na land grabbers yan. Katunayan, pag tiningnan nyo po yung uh, claim to ownership, yung mga supposed na ebidensya na pinapakita ng sindikato na ito, lalabas na sila ang nagmamay-ari ng mahigit five hundred thousand hectares sa Metro Manila pa lang. Noong uh, nakaraang linggo, nagkaroon ng uh, dalawang insidente uh, sa bakanteng lote na nabili ng pamahalaan sa Nagpayong, Pinagbuhatan. Para sa kaalaman po ng lahat, meron pong, uh, hindi naman bago ang sindikato sa lupa, hindi po bago ang land grabbing. Katunayan, pag tiningnan niyo po yung uh, claim to ownership, yung mga supposed na ebidensya na pinapakita ng sindikato na ito, lalabas na sila ang nagmamay-ari ng mahigit five hundred thousand hectares sa Metro Manila pa lang. Kung maniniwala po tayo sa kanila, uh, pag tiningnan po natin yung basihan nila, o yung mga, yun nga po, yung mga dokumentong pinapakita nila, meron po dyan Supreme Court ruling na pag binasa mo ng maigi, pag pinabasa mo sa abogado, makikita mo na talo talaga sila. Pero yun yung pinapakita nila sa tao kasi hindi naman lahat nakakaunawa ng mga jurisprudence o ng uh, Supreme Court decisions. Uh, isa pang dokumento na pinapakita nila ay yung mga lumang mapa. Mapa ng ano, mapa ng buong Pilipinas yung pinapakita nila. Kapag nakakaintindi po, pag pinakita mo sa abogado, nakakaintindi sa lupa, malinaw na malinaw na sindikato yan, malinaw na malinaw na land grabbers yan. Sa kasamaang palad ay may naloloko pa rin. May naloloko na taga Nagpayong, may naloloko na tagalabas ng Pasig na uh, sinisingil nila ng fifteen thousand pesos para sa mga rights, ano, para sila daw yung unang makakabili o magkakaroon daw sila ng lote, uh, maglalaan daw ng uh, espasyo doon para sa kanila. Uh, nagtayo ng Homeowners Association kuno na may mga uh, papeles pero wala talaga, hindi talaga doon yung lupa nila. Diba? So, ginugulo yung mga tao para kumita. So, uh, ito pong mga tao na ito ay dahil hindi naman po sila taga ron, hindi naman sila Bakanteng lote nga po eh. Uh, so ibig sabihin, walang bahay dyan. Di ba? Kaya nga binili ng pamahalaan yan kasi bakante nga po siya. Kung may mga nakatira dyan, eh hindi sana yun yung kinuha natin para dun sa medical facility natin sa Nagpayong. Um, so ibig sabihin, ang, ang punto ko lang po, ay kaya po pumunta dun yung Peace and Order Department natin, uh, yung action line po natin, kasama ng kapulisan at ng iba pang mga kasama sa L G U, ay para i-clear po yung lote kasi may mga uh, nagtatayo ng uh, kung ano doon, ano? Uh, hindi nga mga bahay, eh, no? Parang mga outpost, outpost nila o ano, para uh, i-claim ulit yung lupa. Malinaw naman talaga, uh, claim ng sindikato, claim ng uh, land grabbers. So, kaya ko lang po, inililinaw po ngayon kung ano yung nangyari kasi alam niyo naman sa panahon ngayon, uh, may ibang nagpo-post na medyo uh, hindi ganun ka-objective o uh, may karga yung post, eh, no? So, nilinaw ko lang para alam po ng lahat kung ano ba talaga yung nangyari. Uh, una, pangalawa, para po muling ipaalala, dati ko na namang nakwento ito sa inyo, pero para muling ipaalala sa ating mga uh, nangangarap bumili ng lupa, na pag lupa ang pinag-uusapan, kailangan maingat na maingat po tayo. Huwag tayo basta magbibigay ng down payment, huwag tayo basta-basta magbibigay ng membership fee. Uh, kailangan pag-aralan. At ang payo ko po dun sa mga naniniwala o nagdadalawang isip pa, uh, hindi pa sila sigurado kung fake ba yan o ano, ang payo ko po sa kanila, baka meron po, kasi meron din tayong empleyado na nabiktima eh. Uh, ang payo ko po sa mga biktima o sa mga yun nga, nag-iisip pa, patingnan ninyo yung mga papeles sa third party. Ibig sabihin, huwag sa amin. Huwag din sa abogado ng sindikato, syempre. <laughs> Uh, pakita nyo sa third party, sa, sa abogado na taga malayong lugar, o kakilala nyo talaga, yung trusted nyo talaga. Pakita nyo sa nakakaintindi uh, ng tungkol sa lupa. Malinaw na malinaw naman po. Ano? So, nakakaawa po kasi fifteen thousand pesos. Malaking halaga na rin po yan. Um, umaasa sila na magkakalupa sila, down payment o nag-membership fee ng fifteen thousand pesos. Nakakaawa po talaga. Uh, kung may mga naging biktima po, uh, pwede pong lumapit sa ating legal department para mabigyan lang ng konting advice o ng konting payo. Uh, ako, willing ako, kahit sa personal ko, ano, tutulong ako kung may mga willing mag-file ng uh, estafa, uh, ng syndicated estafa, kung ano man yung dapat uh, i-file ayon sa ating mga uh, abogado. Thank you din sa legal department na kahit weekend ay nag-overtime. Um, Salamat sa kapulisan, sa assistance, kina Colonel Macaldan, uh, na personal din pong pumunta sa site. Ah, salamat kina Colonel Rigo, Sir Bong, at sa lahat ng mga kasama natin sa Peace and Order Department. At uh, magtulungan na lang po tayo sana sa information dissemination. Yan lang po yung pinaka-importante dito, information dissemination. Ah, ang ganda ng mga plano natin doon, eh, no? Pero kailangan maayos na maayos at uh, uh, matigil na yung mga ganyang uh, insidente. Kung wala naman talaga dahilan para magpatuloy yung ganyan. Ano. Again, maraming maraming salamat po sa inyo.